Sinasabi sa Biblia na huwag ka ikaw makikisama sa taong magagalitin. Huwag kang makikipagkaibigan sa mainiting tao, huwag kang sasama. Basahin mo si Luz yung twenty-two, twenty-four ng Kawikaan.
Huwag kang makipagkaibigan sa taong magagalitin, at sa mainiting tao ay huwag kang sasama. Baka ka matuto ng kanyang mga lakad at magtamo ng silo sa iyong kaluluwa.
Silo yan eh. Kaya dapat pagka mag-aasawa kayo, titignan nyo muna kung baka magagalitin. At ang isa sa palatandaan ng magagalitin, yung siloso. Kasi yung pagsiselos, galit yun eh. Hindi totoo na yun eh pagmamahal. Basahin natin yung Kawikaan six thirty-four.
Sapagkat ang paninibugho ay pag-iinit ng tao at hindi siya magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti.
Yung paninibugho, hindi yun pag-ibig, gaya ng sabi ng iba, hindi. Yon yung masyadong paninibugho ay pag-iinit ng tao yon. At pagka pag-iinit, galit yon, galit. At ang sabi sa Biblia, ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. one twenty ng Santiago, Sis Luz.
Sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos.
Kaya yung pagkagalit, kasama na rin yung paninibugho. Yung paninibugho kasi kawalan ng tiwala, at galit, merong nakatanim na puot. Yung mga yan, nangyayari yan sa isang taong hindi sumasampalataya sa Diyos. Kasi kung sumasampalataya ka, magtitiwala ka. Sabi kasi sa Biblia, ang pag-ibig, lahat pinaniniwalaan, ang pag-ibig, lahat inaasahan, ang pag-ibig, lahat binabata, ang pag-ibig, lahat tinitiis, ang pag-ibig hindi nagkukulang kailanman, sabi ng kasulatan. Eh, mayroong nakatanim na puot o galit o pag-iinit sa kalooban, kaya laging nagseselos. At yan, hindi magpapatawad sa kaarawan ng paghihiganti. Darating ang araw, gagawang kanya ng mas masakit pa o mas malala pa. Yung selos, pumapatayan. Yung selos ay nagiging bayolente yan.